Nauwi sa tinatawag na mass suicide o maramihang pagpapatiwakal ang labis na panatisimo sa kanilang pananampalataya ang mga miyembro ng kulto na tinatawag na PeolpesTemple sa Jonestown, isang lugar sa French Guiana sa Katimugang Amerika. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Noong araw na iyon, humigit kumulang 900 na kataong miyembro ng nasabing kulto ang sama-samang lumulon ng lason na cyanide na inahalo sa isang uri ng inuming prutas sa utos ng pinunong nagtatag ng nasabing kulto na si Jim Jones. Pinaligiran ng mga bantay ang nasabing pagtitipon upang harangin ang magtatangkang tumakas mula sa nasabing pagtitipon. Inunang lasunin ng mga bata at saka nilason rin ng matatanda ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pag-inom ng nakakalasong inumin. Bago ang nasabing mass suicide, tinambangan at pinatay ng mga tauhan ni Jim Jones ang Amerikanong kongresista ng California na si Leo Ryan at ang kanyang apat na kasama nang nooy papunta sa Jonestown mula sa airport upang magsiyasat sa alegasyong pang-aabuso sa mga kasapi ng kulto. Sa parehong araw, kinumbinsi ni Jones ang mga tagasunod niya na isang batalyon ng mga sundalo ang darating upang huliin sila at pahirapan, at inutusan niya ang mga ito na maghimagsik laban sa kanila. Nang pinuntahan ng mga otoridad ng Guyana ang Jonestown, nasa 909 na katawan ng miyembro ng PeolpesTemple ang nadatnang nakakalat sa buong lugar, kung saan mahigit 300 sa kanila ay mga bata. Patay rin ang pinuno nitong si Jim Jones nang barilin niya ang kanyang sarili habang nakaupo sa kanyang trono. Nasa 33 miyembro nito ang nakaligtas, kabilang na ang ilang sa mga anak ni Jones nang tumakas sila sa kabila ng napakaraming bantay at nagkubli sa kagubatan malapit lang doon. Ito na ang naitalang pinakamaraming namatay na sibilyang Amerikano sa kasaysayan bago ang nangyaring 9/11 attack noong 2001. Ang PeolpesTemple ay isang grupong pangrelihiyon na itinatag ni Jim Jones, isang Amerikanong dating ministro ng mga Kristiyanong simbahan sa Estados Unidos sa Indianapolis noong dekada 50. Mula sa maliit na grupo, lumawak ang kongregasyon nito sa California at dumami ang mga miyembro nito na madaling nahikayat dahil sa mapagkawang-gawang aktibidad nito at sa mga malasosyalismong ideyang pinangaral nito. Di naglaon ay dumami na rin ang naitatalang kaso ng pang-aabuso sa nasabing kulto kung saan Pinupwersa ni Jones ang mga kasapi na isuko sa kanya ang mga pag-aari nila, maging ang mga anak ng mga miyembro nito. Sumama ng husto sa mata ng publiko ang nasabing kulto at napabalitaang may sarili na itong armadong grupo. Taong 1977, dinala ni Jones ang kanyang 1,000 tagasunod sa lupaing tinatawag na Jonestown sa bansang French Guiana. Dooy tila nakakulong sa itinayong pamayanan ang mga tagasunod ni Jones na napaparusahan kapag kinestyon ang otoridad sa kanilang pinuno. At bantay sarado ng mga armadong tauhan ni Jones ang buong lugar. Di nagtagal ay napansin ang tila pagkawala sa katinuan ni Jones at minsan ay kinukumpara ang sarili kay Vladimir Lenin at kay Jesus at pinaniwala niya ang mga tagasunod niya na nagsabwatan ng media at pamahalaan upang wasakin ang kanilang Jonestown.